So, good morning everyone! So ito na po ang inyong request patungkol sa biofloc Pond. Ang ituturo ko sa inyo ay according to my experience po ha. Kung mayroon ako mga hindi mabanggit na alam ninyo, kasi matagal na din kayo nag-biofloc, ay paki-comment na lang below. So yan ang ating fish pond guys. Kung magpapagawa kayo ng fish pond para sa inyong pagtitilapia or sa hito. So depende sa inyo kung anong size ng gusto ninyo. Pero yung model natin ngayon is 3x3. Bali 9 square meter po yan and 1 meter or 3 feet yung lalim. So yung nakita nyo sa baba guys, yan yung drainage natin. At yan yung 50%. Depende na sa inyo kung maglagay pa kayo ng 75%. Yan, pinutol ko lang yan kasi ginawa po natin itong swimming pool sa ngayon. At pinutol ko yan para yan yung level ng aking tubig kasi yung anak ko ay 3 years old pa lang. So depende sa inyo kung lagyan nyo yan ng bali 75%. So depende na yan sa inyo. So ganyan yung ating outlet ng ating tubig. So yan 3x3. Bali dalawa itong fish pond ko dati. Yan. So nag-stop na ako for I think 2 months na. Kasi andito po kasi ako sa subdivision, may mga siluso, no, may mga napagsilusan tayo, pinastop tayo sa pagtitilapia kasi bawal daw. So actually hindi na kasi yan sa amin diyan banda. Kumbaga nang squat lang po tayo ng area. Ano kasi diyan, sapa na yan diyan. So ang sa atin lang ay hanggang dito lang sa may pader. Yan. So ginawa nating fish pond. So pina-stop tayo kaya nag-stop tayo magtitilapia. So depende sa inyo guys kung mag 75% pa kayo or hindi na. So pwede naman yan ma-adjust niyo ang tubig kung kayo ay nagtitilapia na. So yung ano pala guys, ang sa loob nito is naka-funnel type yan. Ayan, pininturahan ko na lang yan kasi nagkakasugat yung anak ko, yung paa nila kasi magaspang masyado yung ano, yung floor. Yan. So 3x3. So 3 meters yan, 3 meters din dito. So bali 9 square meter yan lahat. So naka-funnel type yan o tinatawag natin na imbudo, no? Tinatawag natin imbudo. So diyan ang ano natin, pinaka-outlet natin at lalabas dito sa pinakita ko kanina dito. Yan, diyan siya lalabas yung mga sludge. So ang purpose, bakit naka-funnel type?
Para yung sludge ng ating mga tilapia or hito napupunta dyan sa may gitna. Kasi kung plain po yung floor natin, so kakalat lang dyan yung mga sludge nila. Unlike dito sa naka-funnel type, kasi naka-slope po yan, naka parang imbudo. No, imbudo, may mga imbudo tayo sa bahay or sa mga nakita natin na imbudo. Pag ganun yan, pa-slope. So dyan pupunta yung mga sludge. Pag nagde-drain tayo, nagbabawas na ng tubig, at talagang sisigupin yung mga sludge. Kaya dagdag linis sa ating fishpond, di tayo mahihirapan mag-vacuum kasi yung iba nagba-vacuum pa. So sa atin, ganyan yung style natin. Lalagyan lang po natin ng ano yan guys, PVC. Papakita ko sa inyo. Yan, kung nakita niyo yan, yan. Yun yung nilagay ko sa gitna, PVC, may mga butas po yan. Yan. May mga butas yan para pag open natin sa ating outlet ay hindi lalabas pati yung mga fingerlings natin na tilapia. Parang ganyan yan siya, oh, yung design niya yan. Ganyan yung naka-design. So, pag magde-drain tayo, especially pag size 20 yung ating mga alagang tilapia, napakaliit nun. So, hindi sila masasali sa tubig na dinidrain natin. So, yan siya guys. Lagyan nyo lang sa gitna. Doon. Ilagay nyo lang doon sa gitna para hindi masali drain yung ating mga alagang tilapia. Tsaka guys, pag magpapagawa kayo ng ano, ng concrete pond ninyo, ay palagyan nyo na lang din ng kabilya, yung mga ganyan dyan. If possible po, 10 mm yung gamitin nyo para mas maganda yung pagkagawa. No, yung na-try ko kasi dati, yung maliit ko na pan dati is 8 mm. So, pag marami ng tubig, anong tawag yun, nagkakalik. Pag 10 mm yung gamitin niyo, mas matibay. So, yan lang guys. Tapos ano nga pala, pagtapos nyo, siyempre magba-finishing na yan, if possible, kung mayroon pa kayong budget, i-waterproofing nyo. Kung medyo namahalan kayo sa waterproofing, pwede naman pure semento yung gamitin ninyo, wala nang buhangin, pure semento ay ilagay nyo lang dyan, i-finishing nyo, yun yung gawin yung finishing para sigurado walang tagas. So sa akin, hindi ako bumili ng yung pang waterproofing talaga. Ang ginawa ko lang dito para medyo makatipid is yung pag-finishing.
Yung halo is 1:1. Isang sako na simento sa isang sako na buhangin. Kaya wala yang tagas. So yan lang. And sa sunod na episode natin, pag-usapan naman natin yung sa air pump natin, yung sa aerator natin, kung anong ginagawa ko sa mga mag-aerate ng ating fishpond. So yun lang, and maraming salamat and God bless everyone. At kung nakatulong ito nga video na ito, so marami sa mga viewers natin na hindi pa nakapag-subscribe, so mag-subscribe po tayo at malaking tulong po yun. Maraming salamat. God bless everyone.